Kain. Peach. Sarap. Makatas. <laughs> Makatas. Sana all makatas. <laughs> Katatapos ko lang maglinis, ako'y napapaguran. Kaya, recharge muna tayo. Hirap kagatin. Ang laki. Pero masarap siya, in fairness. Mas masarap yung yellow. May kulay dilaw nito eh. So, habang ako'y kumakain ng peach ay bubuksan ko na tong binigay sa akin ng alaga ko kanina at saka ng amo ko hong babae. Itong letter ay galing sa alaga ko. Tingnan mo. I love you so much. So, basahin ko muna yung letter niya. Hindi ko pa ito nabubuksan eh. Alam niyo, pag mga ganitong letter galing sa alaga ko, tinatabi ko talaga siya. So, ito yung letter niya. From Brandon, thank you for taking care of me so long. I hope you enjoy this place. Hope you enjoy your birthday and have a good days. Diba? Ang galing mag-English ng alaga ko. 2nd May 2025. Dear Emily. Kagabi niya to ginawa eh. Ito ay iki-keep ko kasi in case na umuwi na ako ng Pilipinas, may remembrance pa rin ako. Kahit sa mga dati ko pa, ay tinatabi ko talaga siya. Ooh. <laughs> Hindi ko pa ito nabubuksan ngayon pa lang. Kasi usually, pagka ganitong birthday ko, meron silang pag ganito. Tapos, kumakain kami sa labas or either nag-order sila ng food tapos dito kami kumakain. Ay kaya lang, may lakad sila ngayon kasi meron silang mga friend na punta sila sa beach yata. Kaya, binigay na nila sa akin to. Pero, ano kasi, ano ba tawag dito?
Ayoko din naman kasi na kumakain sa labas kasi hindi nga ako nagdi-dinner. Kaya sabi ko, sana perahin na lang. Usually naman talaga may bigay silang ganito at saka kumakain pa kami sa labas. Pero okay lang kahit hindi kami kumain sa labas kasi hindi naman talaga ako kumakain sa labas. Pero, charan! Hindi ko alam kung magkano to. So, tingnan natin. <laughs> $800. <laughs> May biyaya na naman tayo. So, saktong-sakto, wala na akong pera. Pambayad ng utang. <laughs>